God, naging matagumpay ang gawain ng Panginoon. Glory to God. Because they are generous when it comes to giving. And second, mga minamahal, in apostolic giving, we give with excellence. In 2 Corinthians chapter 8, verse 7, according to Apostle Paul, na sila ay nagkaloob. 2 Corinthians 8:7, datapwat yamang kayo'y nagsisagana sa lahat ng mga bagay sa pananampalataya, pananalita at kaalaman, at sa buong kasipagan at sa inyong pag-ibig sa amin ay nagsisagana naman kayo sa biyayang ito. Mas maganda po ito pag binasa natin sa NIV. Na sila ay sumagana sa gawaing pagkakaloob. Kaya nagkaloob sila na with excellence giving. Ibig sabihin, ang pagkakaloob nila ng excellence ay hindi na batay sa kanilang financial ability or capacity, but they give with excellence. Higit sa kanilang kaya ay nagkaloob sila. Alam niyo, mga minamahal, even in Old Testament, in Exodus chapter 36, verse 3 to 7, when they give with excellence, sumobra-sobra yung kanilang kaloob. They received from Moses all the offerings the Israelites had brought, carry out the work of constructing the sanctuary. And the people continued to bring freely will offering morning after morning. Verse 4. So all the skilled craftsmen who were doing all the work of the sanctuary left their works. Verse 5. And said to Moses, the people are bringing more than enough for doing the work the Lord commanded to be done. And verse 6, beloved, then Moses gave an order and they sent this word throughout the camp: no man or woman is to make anything else as an offering for the sanctuary. And so the people were restrained from bringing more. Glory to God! These are giving with excellence. Yung kanilang pagkakaloob, sumobra-sobra, sabi ni Moses. Tama na, sobra na. Bakit po? Yung kanilang pagkakaloob talagang sobra.
Ang mga Israelite ay nagdala ng higit na kaloob para sa sanctuary. Sa kanilang pagkakaloob at by the grace of God, ito rin sa iglesia ay nangyayari. Na pag ang mga kapatid ay nagkaloob, talagang naroon ang nagkakaloob sila ng hindi pangkaraniwang pagkakaloob. And lastly, beloved, we give with full dedication. Kapag tayo ay nagkaloob, in the book of 2 Corinthians chapter 8 verse 5, nagkaloob sila ng buong pagsunod sa Diyos at sa mga sugo ng Diyos. We give with full dedication to God and to the sent ones of God. Ang ating pagkakaloob, mga kapatid, ay bunga ng ating lubos na pagtatalaga sa Diyos at sa sugo ng Diyos. Naalala ko, ang ating unang halimbawa ay ang ating mahal na apostol. Nang siya ay tawagin ng Panginoon, buong puso niyang ipinagkaloob ang lahat ng nasa kanya para sa gawain ng Diyos. Lahat ng kanyang tinatangkilik ay nagugol sa gawain pagtatayo ng bahay-sambahan, pagtataguyod ng misyon. Naalala ko ang patotoo ng ating mahal na deputy nang siya ay italaga ng Diyos sa pamamagitan ng apostol as Deputy Executive Minister to the Apostle. Sabi niya, may naiipon siya na $50,000 US dollars. At sa ganung pagkakataon, iiwanan niya yung pamilya niya sa US at siya ngayon ay mag-i-stay na ng full-time dito sa Pilipinas upang isagawa ang gawain ng Panginoon, upang pangasiwaan ang gawain ng Panginoon. Totoo na yung halagang yon ay pwedeng iiwan niya sa kanyang sambahayan at yung iba ay para maging gamit niya as allowance pagdating sa Pilipinas. Ngunit mga minamahal, bunga ng kanyang pagtatalaga sa pagkatawag ng Diyos. As deputy, he is appointed by the apostle. Yung perang yon, sabi niya, inoffering niya bago siya umalis sa US. Ipinagkaloob niya para sa gawain ng Panginoon. Ganon ang ating mga lingkod ng Diyos. Ganon ang mahal na apostol din. At ito ay isang magandang halimbawa sa atin na tayo bilang mga manggagawa, bilang mga kapatid sa iglesia, when it comes to giving, we have our full dedication.
To God and to the sent ones of God. And His deputy. Naroon yung ating pagsunod sa biyaya ng Panginoon. Kaya, yan ang tinatawag na apostolic giving. Ang mga apostol, ang pagtatalaga para sa gawain. 2 Corinthians chapter 12 verse 5. According to Apostle Paul, sabi niya, "I am ready to spend and to be spent." Handa siyang gumugol at magpagugol, ganyan ang pagtatalaga ng mga lingkod ng Diyos. At ang ating mga kapatid, ganyan din sila magtalaga. Handa silang magpagugol at gumugol para sa gawain ng Diyos. At ang pangako ng Panginoon in the book of 2 Corinthians chapter 9 verse 8, na ang lahat ng biyaya, 2 Corinthians chapter 9 verse 8, at maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroon laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Glory to God! And also in Philippians chapter 4, verse 19, that my God will supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Let us all rise and let us give our tithes and offering unto the Lord as we sing. Let's give with joy in our hearts. Praise the Lord.
With gladness fill our hearts, let's give with joy in our hearts. With gladness fill our hearts, let's glorify His name. With joy we share. To give glory, praise and honor. Hallelujah. Let's give with joy in our hearts, with gladness deep in our hearts. Let's give with joy in our hearts, with gladness deep in our hearts. Let's glorify His name. With joy we share. To give glory, praise and honor. Hallelujah.
Let us all kneel down and let us pray. Hallelujah. Glory to God. Oh, hallelujah. Father God in heaven, we pray that you bless all this offering.